Labis na ikinalungkot ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagkasawi ng dalawang Pilipino sa gitna ng gulo sa Israel. Sa statement na inilabas ng Malacanang, sinabi ng Pangulo na mabigat sa kanyang kalooban nang marinig ang kumpirmasyon sa pagkamatay ng dalawang Pinoy. Kinundena ni Pangulong Marcos ang insidente at nanindigan laban sa nangyayaring karahasan sa Gaza Strip. Ayon pa sa Pangulo, hindi natitinag ang pamahalaan ng Pilipinas sa pagsusulong ng kapayapaan alinsunod sa United Nations resolutions at international law. Nangako ang presidente na patuloy na susuportahan ang overseas Filipino workers at Filipino community na apektado ng giyera sa pagitan ng Israel at grupong Hamas. Una rito, kinumpirma ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na may dalawang Pilipino na napatay sa Israel-Hamas conflict. Para sa MBC Network News, ito si Lef Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.